Po kayong magugulat sa inyo pong paglalakad. Abay kayo ay mag-ingat. O okrayin ko po kayo. Dito lalabas ang aking banat. Isang street commentator, ang inyo pong katapat. Wow! Sexy! Ang ganda! Shh! Tingin ka! Ganda! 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 Hindi ikaw! <laughs> Kala mo ikaw.
Wow!
Eto na si Mr. Pogi! Ikaw naman ay ngumiti. Ngingiti-ngiti. Oh, ano ba? Ano, nangyari? Ngingiti ka lang eh. Kala mo ha? <laughs> Ikaw talaga.
Gwapo mo pa naman. Ba't pumasok ka dyan? CR ng babae yan. Hoy!
Uy! Dalawang maganda! Saan ba kayo pupunta? Yung isa ay dalawa ang dala. Yung isa naman ay napakaganda rin talaga. Yung iyong sinturon, pink na pink, usong-uso. O lalaking mukhang mabait, dala mo ba ang susi ng langit? Dala mo ba? Tingnan mo. <laughs> Hindi yan. Tumuloy ka na. Saan ba ang iyong punta? Ang ulo mo'y kinamot pa. Oh, ganda! <laughs> Nagulat ka pa! Maganda ka ba? Oh, hindi rin ikaw. May tanong ko sa inyong dalawa. Kung kayo ay maganda, sino ang may sabi at saan daw banda? Oh, wala kayong masagot. Sige, oh, lumakad na kayong dalawa. <laughs> Hoy, Kabachoy! Binabasa mo na naman ang mamaya iyong lalantakan. Para kang napabayaan talaga sa kusina nga naman. Ikaw talaga, kamukha mo na si Balot, hindi ka papaawat sa pagkain.
Hoy, ate! Abe, napaka-sexy mo na ngayon! Ay, para kang drum! <laughs> Nakapink ka pa! May ano ba? Ang ganda-ganda ng iyong itsura! Hoy, eto ako! Hoy, ate! Abe, saan ka pupunta? Abe, napakaganda-ganda mo pa naman! Ba't ka naman nagtatakip ng mukha mo? Hoy!
Hoy! Mga pogi! Tatlo pa kayo, ha? Kayo talaga! Babae na naman ang hinahanap niyong talaga! Kayo ba ay magandang itsura ang kapal-kapal niyo talaga? Bakit kayo lumalakad pa ngayon sa kalsada? Ang gaganda! Dalawang maganda! Mami! Oh, anong feeling mo? Kamukha mo yung anak mo. Ang layo kaya. Ang ganda niya eh. Siguro pogi lang ang tatay niyan. <laughs> Kilala niyo ba ako? Kilala niyo ba ako?
Tawanan.
Ay, opo, kayo po eh, makikita na sa TV. Opo, sa Wowmali po. Abe, kumaway na po kayo.
Okay. Oh, Enchong, magpaalam ka na.
Ba, totoo na ba to, Joey?
Oo, totoo na talaga to.
Oh, sige.
Closing na talaga. O, sige, babay ka na.
Oh, sige.
Okay.
Bye!
Okay. Sa ngalan po ni Enchong Go, na kapatid ni Sargo, mula rito sa Elbow Room. Maraming salamat po sa inyo, mga girls. Magkita-kita ulit tayo sa next Monday, dito pa rin sa TV5, same time. Dito sa ang good time ng mga good time sa buong mundo. Ito ang pang good time capital of the Philippines. Walang iba kundi ang Wow!
Mali!
Oh, inom na, inom na.